Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome muli sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa uh, nalalapit na translasyon ng Padre Jesus Nazareno. Ano ba ito? Ang, tingnan natin ng kaunti ang kanyang history. Ang origin nito na image ay nanggaling sa Mexico ng taong sixteenth century at dumating sa Maynila na dala ng mga Spanish missionary noon sixteen oh seven ni Juan de Nuestro Padre Jesus Nazareno. Ang current location nito ngayon ay naka-enshrined sa Minor Basilica ng Nazareno sa Quiapo Church sa Maynila. Ano ang mga devotional practices nito? Una, ang prayer at saka mga nobeno. Ang mga deboto ay nagdadasal ng nobena sa Jesus Padre Nazareno bilang spiritual guidance at pagpapagaling. Ang prosesyon ay ginaganap at maraming sumasama dito na annual procession ay uh, January nine at napakaraming uh, millions ang sumasama dito. At nagaganap din sa kasalukuyan ang pahalik. Ang pahalik ay isang uh, debosyon ng paghalik o paghawak, pagpunas sa paa ng imahen bilang debosyon. At ikaapat, merso, maraming mga tao ang nagtatalaga ng sarili bilang vows na at promises o sa Tagalog ay panata for spiritual guidance, healing at pasasalamat. At may mga magagandang simbolo ito. Ang significance nito ay symbolism ng uh, Jesus Passion, Sacrifice, and Redemption. At pinapahalagan dito ang faith at pag-asa ng mga uh, Kristiyano.
Ang sinasabi nga ng, ng mga pare, napakahalaga ng debosyon na mayroong pag-alam sa tunay na kalagayan ng Jesus Nazareno. Hindi lamang punas ng punas, hindi lamang halik ng halik at pagsama sa mga prosesyon, kundi napakahalaga ang katekismo. Sino ba si Jesus Nazareno sa ating buhay? At papaano tayo nagkakaroon ng, ng pag-asa at paglago ng pananampalataya? Ang pinapahalagan nga dito na ang uh, debosyon dito ay hindi lamang personal. Ito ay tuloy-tuloy na pagpapahalaga at misyon. Ibig sabihin, ang misyon ay pag-alam, pagkilala pa ng lubusan sa Jesus Nazareno at ang kanyang mga gawain sa mundo. Na ang cause nito ay unity ng mga tao at paglago ng pananampalataya. Ang isa din dito na pinapahalagan ay may pastoral na kahilingan ang Jesus Nazareno. Isinasagawa natin ang ating pananampalataya dahil kung ang pananampalataya ay wala sa gawa, wala sa kilos, at wala sa magandang ugali o mga, mga pagbabago, hindi rin maganda ang ating mga debosyon. Kaya ang debosyong ito ay isang tuloy-tuloy na pag-alam, pagkilala, at pagbabago ng mga ugali natin at pagbabago ng ating mga attitudes para sa ating sarili, attitude ng kabutihan sa ating kapwa, at isang misyon ng uh, kabutihang loob. Ang misyon natin dito ay upang maging mabuting tao tayo at may concern sa iba. Kaya napakahalaga din na mayroon tayong katekismo, pagpapahalaga at mga panata na maglilingkod tayo ng tapat, dalisay at galing sa ating puso. Ito po muna ang aking ibabahagi. Ito po muli si Kuya Nanding nagpapasalamat at God bless po sa ating lahat.